Yahoo! Talaga! Isang magandang umaga po! Ayan! For today's video is na namin sa chapter nga naghakot na gyud sila Lakay Sibyo, si Dodong og si Eric. Humanay na jud ni. Human na jud ni among trabaho diring dapita. Nya sila ang maghakot, ako ang sekretary, ako pod ang kaser. Mo nang na ako'y notebook, na ako'y ballpen. Kaya ako'y tiglista sa ilang hinakutan. Kay ngano, ang isa ka buok nga lobe is 2 pesos. Magmatter ang ilang sweldo kung pila ka buok ilang mahakot na lobe. Hakot sila 100 times 2 na sila 200 pesos. O, kahayahay na lang ana. Unya, mao to siya, no. Amo ilahan ang gisugdan ang paghakot. Tara, kuyugi mi ninyo sa adventure sa paghakot sa tulo ka banggiitang labor dire sa Kalubin-an. Ayan, ayan, bago tayo magsimula sa ating maikling kwento, ipapakilala ko muna sa inyo ang aking pinakagwapong asawa. Walang iba, ang malakas, malusog, ang mahaba at mataas ang pangangatawan. Walang iba kundi si Lakay Sibyo. Diyan. Ang pangalawa nating banggiitang mga hukutay, kundili walay laing single. Ready to mingle, walang iba kun hindi ang nag-iisang Bagagang nag-iisang malakas din ang katawan, mahaba din ang kanyang katawan.
Wala ko makuyapan na ni.
Walang iba kundi si Eric the Great.
Seryoso kay si Eric, bay. 40?
Ang banggitang manghakutay. Bagadang! Oh, mao na siya. Si Eric the Great. Ang sunod, walang iba kundi ang isang nag-iisang lalaking Pinakamalakas din maghakot.
34.
Walang iba kundi si Dudong the Great. Si Dudong ang pinakaastig at pinakagwapo sa kanilang tatlo. Wala nang kokontra. Oh, ayan, mao ni sila, no, ang ilang trabaho na isagol Tagalog taning diri na pita usahay makalimot na magtagalog.
No.
<laughs> Naimuot kong lakay Sibyo. Oy, padayon na to tong storytelling, no? Ipagpatuloy natin ang ating maikling kwento. Baka akalain ninyo is malapad po yung aming nyugan na parang asyenda. Hindi po ito amin. Nagtatrabaho lang po kami. Isa po kaming mga labor dito. At bawat po pinagtatrabahuan namin ay may-ari po. Tapos yung may-ari ng mga nyugan ay pinagkakatiwalaan nila kami ni Sibyo, nila kay Sibyo. Tapos kami ang naghahanap ng tao para magtrabaho. O, kumbaga, ang manager si Sibyo, tapos ako ang sekretary. Parang nasa opisina ba, kaso nasa farm lang po kami. Yung madali pong tingnan yung aming trabaho, sisiw lang po sa mata pero mahirap po siyang gawin. No? Mabigat po ang trabaho, konti lang po ang sahod. <laughs>
No, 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 no. No, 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 no.
Yahoo! Mao na ni siya tanan ang mga lubi, no, nga ilang gihakot. Hapit na jud mahuman, gamay na lang utong, murag gamay na lang jud. Kay kining tanan nga lubi is 2,498 pieces nga lubi nga ilang gihakot. Mao nang kapoy na kaayo sila. Gamay na lang jud ang dapat nilang hakuton para mahuman ug pila na lang kabalikan. Oh, matira ang matibay sa hakutan pagkaugma. Pamaol pay imo.
Guys, natabunan na namo og mga dahon-dahon, mga palwa-palwa, manamig hakot. 2498, nya na ako makauban. Nya nalanag na si Eric, kay ang champion si Eric. Nakahakot siya og 1,000 og lima ka buok. O nya perting katawan Dodong oh, kay nakahakot si Dodong og pila timo dong? 805.
Nya kuya kay diri na hagdanan. Ah. Kung naong sa mga kauban guys, nauman na sila hakot. Wa na na porma ilang naong guys, luya na kayo, mo nilang leader. Oh, mo nilang leader ha. Kaser. <laughs> Nya sekretary.
Siyado ang amo kasi.
Naginansya na.
Siyado. Wala ka hago-hago ang among kasir.
Binuang.
Nakabayad siya og 600.
Hakutan kinako.